Viral sa social media ang billboard na ito ng isang government project sa Batangas. Tignan nyo mga kapatid ha, wala sanang problema sa litrato ng billboard na ito. Pinapakita lang naman ito na sa loteng yan ay itatayo po ang bagong palengke ng bayan. Kaso abay namali po ata ang pagkaka-layout yung pong disenyo sa billboard. May mensahe kasi itong "This is where our taxes go" at may araw na nakaturo sa mukha ng mayor sa lugar. Abay nagmukha po tuloy sa kanya personal napupunta ang buwis na kinakaltas sa mga mamamayan. Agad itong umani ng atensyon sa social media. Pabirong hirit ng ilan, at least honest si mayor. At ang galing daw ng gumawa ng tarp. Hinala naman ng ilan baka sinadya ang maling layout sa billboard. Sinisikap pa rin po ng News 5 na kunin ang panig ng alkaldeng nasa viral post.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.